Ilang araw na lang ay December thirty-one na magtatapos ang prangkisa ng mga drivers. Kaya ikinasa nila ang labing dalawang araw na tigil pasada ng lahat ng mga transport group. Mula Lunes, December eighteen ay sinimula ng labing dalawang araw na tigil pasada ng ilang transport group upang ipanawagan kay Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos ang kanilang mga karaingan. Sa pahayag ng grupong Manibela, hiniling nila sa Malacañang na palawigin ang kanilang provision authority at prangkisa. Kasama ng Manibela sa tigil pasada ang pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o ang tinatawag na Piston. Una nang nagbabala si Department of Transportation D O T R Secretary Jaime Bautista na babawian ng prangkisa ang mga jeepney operators na hindi susunod sa franchise consolidation na matatapos sa December thirty-one, twenty twenty-three. Kasunod nito ay inilabas na ang Memorandum Circular Number twenty twenty-three dash fifty-one na nilagdaan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board L T F R B noong Huwebes, Disyembre katorse, na kapag hindi nakasunod sa consolidation ang mga jeepney operators ay babawiin ang kanilang permit na inisyu para sa lahat ng individual public utility vehicle operators simula sa Enero uno, twenty twenty-four. Pinanindigan ng ahensya na hanggang sa huling araw na lamang ng Disyembre ang consolidation at ang mabibigong sumama sa kooperatiba ng mga transport group ay hindi napapayagang bumiyahe pagpasok ng twenty twenty-four. Kaya sinamantala ng grupo ng mga jeepney drivers, Manibela at Piston ang labing dalawang araw na tigil pasada hanggang Disyembre twenty-nine, twenty twenty-three para marinig ng gobyerno ang kanilang matinding pagtutol sa modernisasyon ng jeepney dahil pagpasok ng bagong taon mula Enero uno, twenty twenty-four ay wala na silang prangkisa. Inaasahan ng dalawang grupo na mapaparalisa nila ang Metro Manila, Central Luzon at Southern Tagalog sa ikinasa na panibagong tigil pasada. At yan ang ating update kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetron the third, para sa Balitang Unang Sigaw.